Diretso na. Diretso. Dila. Dila kadagan, no? Dagan guro, 20, ah. Ang huni, 120. Happy face, happy face. Dula na siya. Basta nagdiretso to puli mo lang.
Diretso puli. Malugay sa ila.
Sino sila? Di ka maripote sa bakal ba? Karon lang. Maangas Trouble Music. Pasok! So ngayon nga, meron na kami pupuntahan isang lugar. Alam nyo rin to. Maraming beses ko ito napuntahan. Pero ngayon ay babalikan natin ulit siya. Ito ang lugar ng Pitugo, kung saan ako nagsimula ng vlogging era ko. Kasama ko dito, Manong Noli, Tita Juby, si Christian, at saka si Tita Joylene. Oh, sakay di. Ay, di po. Sorry. Ano, punta to ligad bala, pag-vlog ta ligad bala. Sakay na lang. Sakay na lang. Sakay na di. Hi, di anay, hi. Amo nag-upod namon nga panligan. Eh, malakat ka lang? Dagan na lang. <laughs> Dali, dali, sakay na, day. Ikaw bahala.
Sila man dyan. Para may konting idea kayo guys, yung batang yon, yun yung tumulong sa amin noong nakaraan. Yung pinakauna namin vlog sa Pitugo. Sama ko si Manong Nuli. So bali siya yung nag-a-assist sa amin para makakuha ng buko. Dati maliit lang yon. Ngayon lumaki na siya. Oh, ang ganda ng view, oh. Ooh. Punta tayo, punta tayo. Punta tayo. Uy, nami, oh. Oh. Okay, so, oo. Ano, picture, picture? <laughs> Mamakal ka, mamakal ka? <laughs> Hello guys, ako nga pala si Christian. Yun lang. Okay, okay, okay. Una pag liwaton mo tong pagkadto daw, kag maglumpat. Hello guys, ako pala si Christian. Yun lang, thank you. One, two, three, go. Oh, so suabe, oh.
Hi guys, I'm Christian.
Thank you.
Ha?
Uy, na sila, naglakad na sila. Ito, ito. Okay. Sunod na lang to. Ang baka bata gina. <laughs> Sila man gyapon.
Iwan namin dito.
Oh, sila man gyapon. Dire kay Tamad Ben. Tapos dire kay Nong Ricky.
Sa aton niya dito sa punta.
Ah, ila na diretso.
May panungkit na si Nong Ricky. May ara na si Nong Ricky sa dalom.
Sa butong?
Oo, gamit namon ligad.
Meron yun.
Ara da. Oo, may pang ano da, may pangbutong da sa.
Diin?
Ara sa dalom.
Kamalig.
Sa balay ni ano, ni To John Ben. Sa may kamalig ya. Oh, unahin to sila.
Wala.
<laughs> Wala tao. Amo na, oh, be, be. Oh. Hindi, amo na, oh. Amo na, oh. Amo muna, oh. Amo na sa ila. Muna. Wala. Oh. Tubang sa inyo. Tapos,
Hello.
Oh, dito tayo sa bangin. Bangin. <laughs> Ito, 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 seryoso na. Ano? Sila sa loob. Grabe, sa taas.
Sa inyo to.
Hello.
Dili na lang kita nakapag-inom ano kay kuwang ra nimo.
Oh, tinungol ka. Tungkol sila. Adong, adong, dong, dong, dali, dong. Dodong, wala titoy. Dodong, wala titoy. Sa babaw? Gani. Ambot kay may bunga na to imo nga, ano, Domingo.
Dagko na yung pananom namon ni Dexter.
Patasok na?
Then,
Patasok.
Meron.
Ha?
Meron.
Ano, Chris?
Mao gani.
Sa diin? Ara?
Pasok ba? Tingnan natin.
Nana magod hangin. Wala ang mga tinanim ni sa
Ha?
Malubi ko to, nagtambag ko na.
Sa inyo balay? Ay, way ka kakadto da sa balay nyo, no? Wala. Te, masulod ta to eh. Hindi na to subong trespassing kay tag-iya, upod man, no?
Ite! Oh, oy, ite si Kuya Tonton.
Ite ni Kuya Tonton. Grabe, ite ni Kuya Tonton ba?
Ang pitoy ni Dodong. Do ite. <laughs> Pitoy Dodong do ite. Gio. Yot, wa man na ano? Hina man to.
Ito hina.
Hina, liwat ah. Kusog, dapat kusog. Wala abi may gagamit mo?
Wala gali.
May gagamit na din.
Oh, nana!
Ganito. Napa, napa dadto.
Tubod na.
Tubod na? Wala pa yan.
<laughs> Bal, lagyan mo ng tubig. Kuha ka doon, Ton.
Maubos yung tubig ka pang ulaw.
Ano, blow? Nako.
Tonton!
Oh?
Oh, may tubig.
Ay, wala mo tubig. Masina na yan.
Ya.
Tabi pang, tabi, tabi dong.
Hugasan.
Wala ba?
Kabalik ako to. Babaw.
Bakit wala?
Iya, boy.
Ayaw.
Oh, meron na. Ang tagal-tagal pala, no?
Kaya lang hindi magtubod kay naga mo na galaw.
Bakit? Ay, nakataas siya. Ibalik, ibalik na na dito, dong. Kaya pala.
Way na anad na.
Ato na yung kuya.
Ikaw?
Unsa, unsa?
Oh, sige na.
Ano naman, ano?
Gawan.
One, two, one, two, one, two.
Cancel na lang.
Nabitin. Tigaw.
Tama na.
Oh, ta. Dito to.
Saylo naman ta, next spot.
Babaw.
Uy, ayun na na.
Di, lagyan.
Sige.
Di, lagyan.
Ha?
Di.
Ang bebe.
Lagyan, Ton.
Yung nag-agi ka naman.
Where is the
Dira ako sa babaw.
Thank you.
Ay, oh, dira.
Dito magdaan.
Nabaho.
Dodong, baho ito eh.
Kaya pala inano nila dito.
Ito eh.
Ay, oh, wag mo lang yan, oh. Ala, ala, natanggal pala.
So yun guys, magpapahinga muna kami ng sandali dahil sa biyahe. Kahit medyo malapit lang naman, pero yung init niya, masyado talaga mainit yung panahon ngayon. Pero yung moment ngayon, maganda. Okay naman. Hindi naman malilimutan.
Ate! Ate, si Kuya Tonton!
Ano na? Asin? Wala.
Pa!
Maarmy ka, maarmy. Maarmy ka. Eh, sundan mo ko.
Uy!
Tayo. Eh, one, two, one, two. Two, bang. Plata, plata. Plata, may bayad sa plata. Dudong! Oh, kapoy ko lakat-lakat.
Ayo.
Kapoy dang.
Abo yatay, way. Nagkato na bayan na to.
Gusto ka mabala? <laughs> Asa ka mabala?
Kuya
<laughs> Nay dalang bag si Kuya Tonton, oh, napay sundang.
May sundang ko di.
<laughs> Saan mo na nimo?
Unsaon mo na ka, ano, ng oo.
Kapoy na daw siya, gusto na siya mubala.
Ayo!
Kapoy na itaw. Tapoy na itaw, tapoy.
Ayo!
Tapon ta ka, tapon.
Dili lagi po. Sabaw. Bala na diay ka?
Iyo. Dako-dako ka pa sa gapapasaan pa.
Ayaw pa ko. Saan na akong kuan kay igang.
Buhi ko sa apple ko.
Kabugaw. Dito, kapungko to din.
Ito lang tayo tayo na.
Kapoy ka, lakat-lakat.
Ite.
Kapoy maglag.
Ay,
Ay, grabe.
Hindi pa.
Hindi pagpungko eh. Hindi pagpungko eh. Hindi na pagpungko eh. May magbuka na ron.
Mabuka daw. Ay, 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 ay.
Hindi pagpungko eh.
Asa na dito?
Malingkod ka din ha eh.
May lobe da. Malibot na, malibot. Ang to. Ano yun na? Chico?
Napakatamis.
Doon mo ginkuha.
Sarap.
Ay, abe. Ingat. <laughs> Kagat mo na. <laughs> Kagat mo na eh.
No?
Amo na? Ano?
Kaya.
Ano? Pwede na makaon nila.
Oo.
Tiga no? Ay. Namit. Ito bayabas. Ano ah?
Biya ba?
Hindi.
Huh?
Ano na?
Nagilas.
Magila to?
Ilaw ko man na.
Okay lang pa na yan. Kaya balya okay na ko.
Luto na.
Ara luto na gali oh. Ara kinakaon na gali. Ah, ubos.
To, do kabila to, dagko.
Ubos ka ano.
Ano lag ko?
Ano, luto na lang.
No?
Kaon ka kubog.
Nakasulod ko di Cres?
Alam mo ito. Matumba gani yung ano. Ang makupa, no?
Magkupa diyo.
Ano? Dapat mo?
Makupa galit ng tumbangan eh.
Ano yo?
Oo.
Ah, wala tumba no.
Pagbagyo guro ligad.
Oo ni, damo pa rin bunga no.
Oo, dagko mo.
Dagko ni bunga. Napa pa kami sa ligad to.
Hindi
Matubo mga bunga pa na.
Ito ba? Saka, ni ano ko itong hawan to, sa ligad.
Ano ba? No?
Din.
Aras ko ba Araw.
Nina.
Saka masil. Hindi ko palapit na yan.
Oh. Hi, welcome to vlog. <laughs> Hey.
Ano?
Som isom.
Oy, welcome to vlog.
Kabya ka pa to?
Kamusta ka dyan?
Dahil lang.
Hee! Ay, hello! <laughs>
Masih toklabong ko na.
Bye-bye.
Nakasum niya. Titin-aw mo. Atubang, atubang. Pakit, pakit. Ano titin-aw na to? Ay, ako, ito na.
Ito magaling eh. Itsura mo lang makita.
Flex ako.
Ha?
Lima, lima.
Oh.
Kay kung magduwa ka bilog, yay. Pulo, pulo. Pulo.
Tuma.
Hello, mga abyan. Kuha tayo ng prutas. Alam niyo kung anong prutas to?
Ano?
Lima.
Lima.
Pag dalawa, 10.
pulo.
Tawag sa amin dito, lima-lima eh. Lima-lima. Ah, ito na. Sarap to gataan o prituhin.
Batong?
Oh, cuts.
Cuts.
Hindi. Okay na.
Tab-ang daw, tas aslom.
Aslom.
Yung tab-ang.
Okay na siguro.
Daw langka tsura yan, no?
Kanya yan? Ha?
Langka.
Iba man yung ano ba, yung isa, yung maraming parang nangka, yung ano, marang.
Marang.
Walang marang.
Yan, anong sabor sini daw langka man? Ang luto ya, anong luto ya, daw langka?
Lain na.
Lain.
Oh. Nami siya.
Way pa ako nakatilaw mo?
Wala pa katilaw?
Way pa. Manila ko nagdako, bay?
Asa ka nagdako?
Manila.
Ah, Manila boy ka pala.
<laughs> Kaya pala Tagalog ako eh.
Interesado kayo dito? Liit naman. Hindi ka naawa ko.
Ang liit ng puso mo, ah. <laughs> Oh, dalawa yung puso ko.
Puro maliit. Dong.
Chris, wala ka puso, Chris?
Dito yan,
Yung puso ko, ibigay ko na lang sa'yo. Kunin mo na, naiyak ka pa eh.
Liit naman yan.
Naghihingi siguro yan ng kapatid. Naghingi ka na ng kapatid, iyak ka ng iyak eh. Ayaw niya ng pitlag, gusto niya bulol.
<laughs> Hindi niya alam yung bulol. Di alam niya.
So yun guys, naghahanap kami ng buko. Masyadong mahirap hanapin ngayon. Kasi yung iba, walang bunga. Tapos yung iba naman, hindi pa luto. So, nagbabaka sakali kami dito, pupuntahan namin. Diyan, sa baba, pababa. Kung meron. Eh, hindi mo na yung butong. Meron.
Kaya sa kaang ulo.
Ara oh. Sa taas mo na galing. Nubo lang to eh, ano ya? Day Tumarben nga area.
Pwede to ano.
Pwede to yung masingit-singit lang ya.
Ano motor na yun?
Ha? Balik? Bye. <laughs> Ano kamo? <laughs> Timing ang pag-abot ko mo. <laughs> Intro. Oh, intro gid kamo tanan. <laughs>
Tonton.
Wala naman gud. Uy, si adto naman to nila tita.
Nagkungko ka kagina, wala ka nagkungko, wala man. Ikaw na ton, kay ikaw lang to nagkungko.
Wala lagi pa sa manginlan.
Med lang way nagkuan ng bala sa ligad, no? <laughs> Way nagkuwi. Okay, okay. Okay. Ano may tunok? Oh?
Ayos.
Ang tunok ko, sakit.
Tunok nga si ano?
Oh.
Mas mahulog.
Hindi. Baho.
Ito grabe gali mag-zoom cellphone ko gali. Oh, kita ko no.
Peace na.
Ano ako? May bahay. Kasi wala balay yun. Ito man.
Wala.
Uy, sangit ka.
Comment.
Ah, dali ka mo diya. Ah, dala ko pagawa oh.
Ah.
Sana all. Okay, i-vlog mo. Dali.
Ang mapulot.
Matapulo.
Agay, agay.
Goya!
Ano pa? Ano pa? Pulo oh.
Wala nila kita.
Ato.
Pulo ni.
Pulo ang
Dan number nyo?
Salamat sa lahat.
<laughs>
May biyahe. Ayaba ako ang damo. 20. 28.
Thank you, Ken.